Eto na naman ako mga ka-everyone para ihatid sa inyo ang aking ulam for tonight. Sana po hindi kayo nagsawa sa aking mga videos, sa aking mga reels, sa aking mga vlogs. Kaya ayan guys, so etong ulam natin ngayon ay hindi dapat pagsawaan dahil ito ay napakasarap. At ayan, meron tayo ditong dalawang piraso na kamatis na napakasarap sa kulay pa lang. At alam niyo ba guys, ang kamatis ay isang prutas kaya masarap ito takamin at kainin. Okay, so ayan, meron tayong sili dito na pang bigay appetite para sa ating uh, kakainin ngayon. At syempre, meron din tayong kalamansi with matching. Oh, ayan, nagroronda pa ang isang uh, langgam dyan. Okay, so ito naman ang kalamansi. Okay, so ayan. So ilalagay natin yan sa ating sausawan mamaya. At syempre, meron din tayong talong na grilled. Ang lahat ng ito ay bigay lang to sa atin ng ating uh, napaka-generous na kapitbahay. Kaya ayan guys, sisimulan ko na ang ating paghihimay ng ating ulam ngayon. At ito naman, ang ilalagay natin dyan ang Datu Puti Toyo. Let's go! Okay, let's go. So, atin mo nang itatabi ang ating isda. At ayan, i-ready na natin ang ating bowl. So, ang gagawin natin ngayon is, himayin muna natin itong talong natin. Tanggalin natin ang balat. Okay, so ayan. So, ayan guys. So, alam niyo ba ang talong ay napakasarap na ano, vegetable. So, ayan. So, mas marami guys ang nagluluto sa talong is ginagawa nilang salad. Pero ako ngayon is nag-grilled na ito guys. Hiningi natin sa ating kapitbahay. So, ang gagawin ko ngayon is, syempre, ay uh, magkikilawin ako. Okay, so, ayan. So, perfect ito guys. So, ayan, tinatanggal ko lang ang mga sunog na balat ng ating talong. Ayan. Ayan. So, very good na to guys. So, kaya, kung uh, gusto niyo ng ganitong ulam, well, sabayan niyo lang ako sa aking uh, uh, paggawa ng ating ulam ngayon. Okay, so ayan, ilalagay na natin yan dyan. Tapos, ito, nahugasan na natin at atin niyang i-slice muna. Okay, so ayan. Ayan, so, depende sa inyo guys kung malalaki ba ang slice ang gusto nyo. Sa akin, I prepared malalaki. Okay, so ayan. So, there. Katapos, ito namang isa. Hmm. Ayan. Ayan, perfect. Next, ito. Mm-hmm. Tapos, ilagay na ang ating sili. Ayan. Mm. Tapos, buhusan natin ng toyo. Mm-hmm. Oh, yes.
Okay, so ayan. So masarap na to guys. So ayan, ganyan lang natin. Tapos, maghihiwa tayo ng kalamansi. Tapos, ipatak natin dyan. Tapos, eto naman. Tapos, another one. Okay, so, dalawa lang ang ilagay natin na kalamansi para hindi siya masyadong maasim. Okay, so ayan. Okay, so ayan, ready na. So, kakain na tayo. Prepare muna natin ang kanin.